So welcome back to my channel mga birds. Hunting adventure na naman tayo mga birds. At ang dala ko mga birds, yan mga birds, si Supra pa din mga birds. So bago ko pumunta ng area na pag-huntingan ko mga birds, nandito ako mga birds oh, sa kasama kong hunter, kay kilala kong hunter mga birds, kaibigan ko mga birds, yung madaming alimokon mga birds, madaming ibon na alaga. So iyan sila, yung mga alaga niya mga birds oh. So sige mga birds, mamaya na lang. So patungo na tayo dun sa area ng paghuntingan natin mga birds. So abang-abang na lang kayo mga birds sa pagsisitapan ko mga birds. So yun lang mga birds, mamaya na lang.
So first sit up mga birds.
Yan mga birds.
Dito mga birds, nung naglalakad lakad ako mga birds, may narinig akong huni ng alimokon
mga birds. Kaya nag-sit up ako dito mga birds, tabi lang da to ng daanan mga birds. Binalikan ko lang pala yung hinantingan ko mga birds nung nakahuli ako ng apat mga birds. Kaya dito ako nag-sit up mga birds. Baba lang to ng unang sinitapan ko nung nakahuli ako ng apat. So ayan, dyan mga birds, maraming humuhuni dyan sa baba mga birds. Bali, apat na alimokon ang humuhuni dyan. Bali, yung alimokon dyan mga birds, lumapit pero hindi nagpapakita kay Supra mga birds. Kaya hindi ma-diskartehan ni Supra ng maayos. Kasi parang paro, parang hindi parang paro-paro, yung parang tingkarol yung lipad ng alpas. Bumubulusok lang, lumilipat sa mga puno. So dyan mga birds, pinorward ko na mga birds kasi tagal talagang nagpakita yung alpas. So parang may nakita na si Supra dyan mga birds. Nagparamdam na yung alpas, parang bumaba na sa puno. Nandyan kasi sa taas niya yung alpas mga birds. Ayan, nagpakita na nga mga birds. So tal talagang diniskart, dumiskarte na si Supra mga birds. Nandyan pa yan sa ibabaw niya. Medyo malayo pa. Pero kitang-kita na niya yung alpas. Tumitingin yung alpas sa kanya. At dyan mga birds, pinorward ko mga birds kasi yung alpas wais. Parang hinuhunihan lang si Supra. Kumakampay at saka mga birds, kumakampay yung alpas nandun sa ibabaw. Sumasabay sa kampay ni Supra.
Ayan mga birds, ginamitan na ng diskarte ni Supra mga birds. Tingnan ko lang kung hindi ba mahuli yung alpas dyan mga birds. Ayan mga birds, lumapit na nga yung alpas. At wais yan mga birds, hindi agad yan dumapo. Palipat-lipat lang ng sanga. Pero pag lumimlim talaga si Supra mga birds, ayan mga birds, ginamit na nga niya yung pangmalakasang diskarte niya mga birds. Pag ganyan mga birds, hindi talaga makatiis yung alpas mga birds. Ibang-iba yung diskarte ni Supra sa ibang mga katian mga birds. Kasi yan mga birds, so parang nagwawala sa kulungan. Ayan, hindi na na nagpatumpik-tumpik yung alpas mga, mga birds. Bumaba agad sa pulot. So ayan mga birds, hindi pa talaga umakyat si Supra sa kaniyang patungan mga birds, dapuan. Talagang inaakit pa rin niya mga birds. Ganyan si Supra mga birds. Ayan, Dina, diskartihan pa rin niya. So kinuha ko na dyan mga birds kasi isa lang yung alpas yung lumapit. At saka lilipat ako dun sa kabila ng konti para kasi merong humuhuni dun na malaki ang huni. Kaya subukan kong sitapan dun. Baka mahuli ko. So lilipat muna ako mga birds.
Yun mga birds, one points mga birds, timbog. Grabing wais mga birds. Lumapit siya, pero nagtumat, nagtatago sa mga dahon ng lansunis. Hindi mak-, hindi martihan ni Supra kasi nagtatago sa mga dahon. Wais yung kuan, galawan niya. Pero wala pa rin siyang kawala kay Supra mga birds. Sige mga birds, nakaisa na tayo mga birds. So lipat muna ako dun sa kabila mga birds.
So pangalawang sit up mga birds. Dito yung may humuhuni na malaki ang boses mga birds. Lalaking lalaki yung boses.
Pero ang tagal niyang palapitin mga birds. Pero kalaunan lumapit din yan ka. Lumapit naman din yan. Kaso paglapit niya, kahit nakita na niya si Supra at nakita na ni Supra yung alpas, huni pa rin ng huni yung malaki yung boses na alpas mga birds. Kaya tiningnan ko na lang mga birds kung ano bang mangyayari mga birds, kung mahuhuli ba yung malaki yung boses. Kasi ang tagal pala, ang tagal talaga lumapit. Kahit lumapit, ang tagal, si, palagi ng huni ng huni lang. Ayan, dyan mga birds, lumapit siya. Nandyan sa right side ni Supra yan, tinitingnan pa nga niya. Kaso, humuhuni. Huni ng huni lang yung alpas na malaki yung, malaki yung boses. Maganda pa naman sana yung boses. Kaso lang yung alpas, hindi lum-, hindi dumidikit kay Supra. Nandun lang din sa mga puno ng lansones, nasa mga dahon. Doon puma-, pumapatong at naghuni-huni ng kunti. At kalaunan, lumalak-, lumakas yung huni niya. Tinitingnan siya ni Supra mga birds kasi nakita ni Supra kung saan siya pumunta. Pero hindi niya makita kasi nagtatago sa mga dahon yung alpas. Maganda sana gawing katian kung wala lang ipal na lumapit. Hindi ko akalain na may isa palang biglang dumapo. Nakatsimpo na sana yun ng magaling na alpas mga birds.
Gusto ko sanang hulihin yun. Kaso lang, matagal palapitin. Pero kung walang ipal na lumapit agad, kasi may lumapit agad dyan mga birds, galing sa baba, sa left side. Ang alpas mga birds, lumipad, lumipat dyan sa left side ni Supra mga birds. Yan, tinitingnan naman Supra. At nandyan yung ipal mga birds na alpas. Biglang lumapit. Kakadating lang, dumapo kaagad. Hindi ko na tuloy nahuli yung malaki yung boses. Ayan mga birds, oh. Biglang lumapit. Hindi yan yung malaki yung boses. Ibang alpas yan. So wala tayong magagawa mga birds. At nabulabog na din yung isang alpas na gusto ko sanang mahuli. So hindi talaga maiwasan yan mga birds na pag mayroong magandang alpas mga birds, saka palang may ipal na lumalapit.
Ayun mga birds. Second sit up. Timbog mga birds. So, ang bilis lang mga birds. Bilis lang niyang lumapit. Ito mga birds, oh. Babae pa rin mga birds. Yung kanina mga birds, babae. Ngayon babae pa, babae din ang nahuli mga birds. So sige mga birds, sit up muna ako mga birds. Marami pa talagang humuhuni. So yun mga birds. Ito mga birds, oh. Nakadalawa tayo mga birds. Ayun si Supra. So uwi na ako mga birds kasi hindi ako nagbaon. At ito yung ganap natin sa hunting adventure natin mga birds. So ayan mga birds. Yan si Supra mga birds. Binalikan ko lang yung pinagsit pinag huntingan ko nung nakahuli ako ng apat mga birds. So ito ngayon mga birds. Kahuli akong dalawa mga birds. So sige mga birds.